Pero makapal po yan. Simpleng-simple lang, pero alam nyo kung gaano kakapal yan. Plyboard po yan, makapal. Pero dito po, mga best friend, we sell to serve. Makikita nyo yung ginamit natin dito, yan talaga ang ating binibenta. Narito na po mga best friend ang bagong version ng Jigsaw Kusama Japan, ang kanilang upgraded version. Tingnan natin. Meron po yung libreng 5 blade. Oh, mabigat mga best friend. Oh, meron pa silang shield at safety feature din mga best friend. Pahawak ang ganyan, hindi ka masusugatan. Kasi minsan talagang, alam niyo, pag naglagari ka ito, minsan tututok ang gano'n, no? Pag nagkamali ka, butas ang <laughs> ganito mo, sugat ka. Pero ito, maganda siya, oh. Yan po ang haba ng kanyang wire mga best friend. Meron siyang laser at yan po ay built-in na mga best friend, ha? Ito pa ang maganda rito mga best friend. Ang paraan ng paglalagay ng kanyang blade ay simple lang. Ito, nakikita nyo po yan. Igaganto nyo lang yan. Oh. Pag ginanyan nyo, ibig sabihin nakabukas na yon. Ito, ipapasok nyo lang dito. Yan, oh. Ano na siya? Nakalock na yan mga best friend. Pagka tatanggalin nyo, iangat nyo lang din to. Ayan, tatalsik na siya. Okay? Meron siyang speed controller. Yan, importante yan. Alam nyo kung bakit. Kasi minsan, jijigso ka ng paikot na ganun, kailangan doon medyo mabagal lang ang iyong speed. Tapos, pwedeng bilisan. Oh. Pwedeng mabilis na mabilis. Ganyan po yan. Mag-ukit tayo ng mabilisan lang. O, ito na, konti na lang to. Uy! O yan, nakat natin. Simpleng-simple lang, pero alam nyo kung gaano kakapal yan. Plyboard po yan, makapal, pero parang manipis na plywood lang. Ayan mga best friend, ganyan po natin iniwa yung ating emoji o yung smiley na <laughs> yan ha, mabilisan natin hiniwa, pero nakita nyo naman mabilisan, pero makapal po yan. Ha? Ganyan po tayo. Dito po mga best friend, makakatiyak kayo rito. What you see is what you get. Hindi tayo gaya ng iba na ibang machine ang igagamitin, tapos ipapakita, kunwari, yun ang binibenta niya. Tapos ibang machine ang gagamitin, yung mas malakas. Kaya pagdating sa'yo, <laughs> sabi mo, bakit ganun? Ang pangit. Pero ito po, dito po mga best friend, we sell to serve. Makikita nyo yung ginamit natin dito, yan talaga ang ating binibenta. Okay, yan po yung ating jigsaw mga best friend. Ang original price po niyan ay 3,200. Pero nakasale po yan ng 25%. Kaya po yan, ang price lang po niyan ngayon ay 2,399 mga best friend. Sa lahat po ng gustong umorder ha, mag-chat lang po kayo sa atin sa Ephraim Shop or mag-text or tumawag po kayo sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen. Salamat po.
Marami ka bang gusto na malaman?